Ako po si Eddie. May ibabahagi po akong kwento na nasaksihan ko. Hindi po ito tungkol sa akin, kundi sa isang kasamahan ko sa trabaho noon. Construction worker ako, Sir Neb. Sa South Africa ako nagtatrabaho noon. May katrabaho akong Espanyol na mabait naman at magaling sa trabaho. Hindi rin mayabang at madali pang pakisamahan. Pero dahil foreigner at mahusay nga, ay may mga naiinggit. Inggit yung naisip kong dahilan dahil sadya namang walang nakakasamaan ng loob si Mateo. Ayaw nga raw niyang ma-deport kaya talagang nagpapakatino siya. Pero isang araw nga ay napansin namin na namumutla siya. Nasa site kami noon. Nasa fourth floor ng building na ginagawa namin. Nagkakabit ng scaffolding si Mateo para sa ikalimang palapag. Nang bigla siyang huminga ng malalim. Kung hindi dahil sa safety harness niya at dahil na rin sa maagap na mga nasa malapit sa kanya, lalagapak si Mateo sa ibaba. Nawalan siya ng malay. Wala siyang ulirat ng isugod sa ospital. Sinampal-sampal at binuhusan na siya ng tubig sa mukha ng foreman namin. Pero wala pa rin siyang malay. Nakarating na sa ospital at lahat, na-confine, tulog pa rin. Hapon na nang magising siya. Alalang-alala kami kasi wala naman daw siyang diferensya sabi ng doktor. Nung tanungin siya ay wala naman daw siyang nararamdaman na kakaiba sa katawan. Lumabas din ng gabing yon si Mateo, pero kinabukasan ay nawalan na naman siya ng malay sa site. Mabuti na lang at kumakain lang kami noon ng tanghalian. Tumatawa pa siya nang bigla na lang siyang bumulagta. Dahil doon ay pinagpahinga muna siya ng isang linggo. Naiiyak na noon si Mateo kasi wala naman daw talaga siyang sakit. Kahit nga mga doktor ay mapapatunayan yon dahil ilang beses na siyang na-check up pero wala talagang makitang sakit niya. Makalipas ang isang linggo ng pagpapahinga ay pinabalik na rin naman sa trabaho si Mateo kasi normal na uli siya. Hindi na nawawalan ng malay. Pero pagbalik nga niya sa trabaho, ayun na naman. Bigla na naman siyang nawalan ng malay. Naisip noon ng isa naming kasamahan na baka dahil sa pagod na ang dahilan ng biglaan niyang pagkahimatay. Chinek up na naman siya. Tinignan ang nangyayari sa loob ng utak niya. Pero kagaya ng dati, normal lahat. Ilan sa amin ang nag-iisip na umaarte na lang siya, na gusto na talagang umuwi ni Mateo, kaya ganon. Pero sa tuwing maiisip naman namin yung unang pangyayari na kamuntik na nga siyang mahulog, eh parang imposible naman na sinasadya niya yon. Kumalat ang balita sa kumpanya namin tungkol sa nangyayari kay Mateo. May isang matandang South African doon. Siya yung sekretarya ng pinakaboss namin.
Mabait yon at nakakabarkada rin namin, si Ma'am Falita. Binisita niya talaga si Mateo at kinamusta. Pagkatapos ay tinignan niya ang ulo. Ang sabi niya ay witch doctor ang kailangan ni Mateo dahil kinukulam siya. Nang tanungin namin kung paano niya nalaman, ay tinuro niya ang ulo ni Mateo. Tignan daw namin ang anit niya kung may mapapansin kaming kakaiba. Tatlo yata kaming nagkumpulan sa ulo ni Mateo noon. Natatawa pa nga siya kasi para daw siyang minamasahe. Ako ang unang nakakita ng kulay violet na guhit sa tuktok niya, pababa sa batok. Para lang siyang guhit ng ballpen. Pero ang sabi ni Ma'am Falita, marka raw yon ng witchcraft. Natakot kami noon at naghanapan din ng violet na marka sa ulo. Pero tanging si Mateo lang ang meron. Sinamahan siya ni Ma'am Falita sa kapatid nito na marunong palang kumontra sa mga ganon. Si Ma'am Falita na rin ang bumakap kay Mateo para makabalik sa trabaho dahil sigurado raw siya na magaling na talaga si Mateo. Naka-finish contract kaming lahat, Sir Neb, pati si Mateo. Gumaling nga siya sa tulong ng kapatid ni Ma'am Falita. Pero hindi na namin nalaman kung sino ang nagpakulam sa kanya. Ang sabi ni Ma'am Falita, inggit nga yun. Malamang na isa sa mga katrabaho namin na may matinding inggit kay Mateo.